Sa video na to, magkukumpara tayo ng dalawang sobrang sikat na pabango. Versace Eros, Dior Sauvage. Pareho eau de toilette, pareho tong gustong-gusto kong gamitin. Pareho tong nasa top ng listahan ko. So sa video na to, ikukumpara natin yung scent profile, yung performance, yung wearability, yung age suitability, yung presyo. Magbibigay ako ng bonus sa dulo. Pinaamoy ko sa wife ko at saka sa mga pamangkin namin. So, panoorin nyo hanggang dulo para malaman nyo rin yung opinion nila. Ang scent profile ng Versace Eros, more on the sweeter side. Nag-open siya na may freshness din. Kasi lemon, green apple, tsaka mint yun eh. So, nag-give off din siya ng freshness sa initial spray. Pero, pag nag-transition, pa mid pa dry down, more on the sweeter side talaga. Nagiging creamy sa dulo because may vanilla, pero may tonka bean siya eh. Nag-give off yun ng additional sweetness. So, more on the sweeter side talaga to. Si Dior Sauvage, on the other hand, clean and fresh. Nag-open siya na may sharpness due to the citruses. Pero, masasabi ko from initial spray hanggang mag-dry down, clean and fresh talaga siya. Ang angas ng amoy, very manly, very confident, ang rugged. Pareho silang manly ah. Sweet lang to, pero pareho silang manly. Ito yung masasabi ko mas confident. Kumbaga sa Tagalog, ano nga ang word yun? Maangas. Ito yung maangas. Ito parang playboy, ganun, parang malandi. <laughs> Pareho silang mass pleaser, parehong head turner. Pareho sila ng tinatarget na market. Yung scent profile nila, magkaiba lang yung direction eh. Magkaiba yung atake. Pero alam mo na pareho yung minamarketan. So yun, in terms of scent profile, nasa sweet side, ito, clean and fresh all throughout. Pagdating sa performance, pareho okay yung performance nila sa akin, 8, 9, 10 hours. Sa clothes, more than doon, syempre mas mahaba. Si Versace Eros, okay yung sillage. Lahat ng Eros, okay ang sillage eh. Si Sauvage, okay din yung sillage. Siguro in terms of projection, pareho naman sila nagpo-project. Pero mas ramdam ko dito sa Sauvage. Mas in your face para sa akin yung projection na ito. So sa performance para sa akin, lalamang lang ng konti ito. Konting-konti, as in very close sila in terms of performance. Sa sillage, siguro lamang ng konti ito. Siguro based on experience lang, no? Mas, ano eh, parang mas nag-iiwan ng impression eh, sa akin, yung scent trail niya.
Parang mas napipick up. Or baka depende lang or natatapatan dun sa mga taong kasama ko or nakakaamoy. Pero yun, in terms of projection lamang ng konti si Sauvage. In terms of sillage lamang ng konti si Eros. When and where to use, si Sauvage yung tipo ng pabango na pwede mong gamitin kahit kailan, kahit saan. Kahit siguro nakasando lang ako, pwede ko itong gamitin eh. Nai-imagine ko kasi talaga sa kanya, ano yung rugged eh. Ganun eh. Rugged pero clean and fresh ka. So kahit naka-boots ka pa or naka-maong or kahit naka-shorts ka lang, <laughs> nakasando, feeling ko pwede siya. Pwede mo siya ipamasok sa office. Kung estudyante, pwede naman. Pwede rin ito pang estudyante. So pwede mo siya ipang school. Pero siguro, ano, less is more kapag ganong mga setting. Kahit sa office setting, less is more para sa kanya kasi yung opening nga niya may pagka-sharp. So, yun. Mas konting spray. Si Versace Eros, although may freshness siya sa umpisa, siguro mas much better to pang ano lang eh, pang malamig na scenario, na setting. Kasi nga may more on the sweet side siya eh. Date night, night outs. Pwede rin sa umaga, wag lang talaga yung sa mainit. Feeling ko kasi cloying siya or malagkit siya sa pakiramdam kapag ka sa mainit. Si Sauvage, whether umaga, whether mainit, or whether malamig, mag-work. So, mas ano to, mas madami kang pwedeng paggamitin kay Dior Sauvage. Talagang any time of the year pwede. Talagang kahit anong suot mo pwede. Si Eros, mas mag-work pag mas malamig. In terms of age suitability, si Eros mas pangbata. Teenager and up. Ang playful kasi ng scent profile niya eh. Si Sauvage, more on 20s pataas. Pero feeling ko kaya rin naman siyang dalhin ng teenager. Pero yun nga, between sa kanilang dalawa, mas pangbata si Eros. Usapang presyo, mas mura si Versace Eros kumpara kay Sauvage. Si Eros naglalaro ng 4,000, 5,000 yung presyo, more or less. Si Sauvage, mas mataas ng konti, 6,000, 7,000 for a 100 ml bottle. Of course, may mga nagbebenta na mas mura, pero make sure lang na legit. Mas mahal ng konti si Sauvage for a 100 ml bottle. So sa video na to, hindi katulad ng ibang head-to-head battles ng mga perfume na ginawa natin before, hindi ko i-judge kung alin yung panalo. Kasi para sa akin, pareho silang panalo eh. Parang unfair na match-up. Magkaiba yung atake pero parehong winner. So, I-insert ko na lang sa dulo yung sinasabi ko kanina na bonus. Doon na lang natin tignan kung alin yung mas panalo or mas lamang. Magkakaiba tayo ng pagpili, sobrang subjective lang sense of smell. Lagay nyo sa comment section kung mas maka-Sauvage ka or kung mas maka-Eros ka. Kumusta mga brad? It's me, Eric. Welcome back sa Pocket Scents PH kung saan gumagawa tayo ng honest reviews tungkol sa mga pabango. So, nasa swimming kami ngayon. May dala akong dalawang decant ng perfumes. Yan, Sauvage tsaka Eros. I-spray ko lang sa paper strips tapos papaamoy ko isa-isa sa mga kasama ko. Hingin natin yung opinion nila. Papagrade natin from 1 to 10. Yun.
No.
Ready na kayo?
Ha? Kami ba?
Siyempre.
Ayoko nang basa. Kaya nga, nanonood ko eh.
Ha? Hindi na, let's go.
Wait naman ito. Paano tatakpan yung point na nito?
Malaki yan.
Tapat ko yung camera dyan.
Ah, go.
So,
Hello!
amoyin nyo lang pagpalit-palit kayo.
Mm.
Tapos,
Ano sa'yo?
sabihin nyo kung ano yung mas mabango.
Ito mas mabango, mas matamis para sa akin.
Oh.
Diba? Mas matamis.
Alin yung mas... Piliin nyo kung alin yung mas gusto nyo.
Mas gusto ko yung binigay mo sa akin.
May letter.
Ano yung...
Letter M.
Hindi.
N to M.
Ay, hindi pala yung binigay niya sa'yo mas gusto ko.
<laughs> M? Ah, letter E tsaka letter S.
Ah, iba to. <laughs> E, M tuloy.
Yung E.
<laughs> Dyslexia.
E.
Yung E. Yung E. Yung E sa akin.
Nicole.
M, E din sa akin.
Ah, okay. Bakit? Ba't yan yung mas...
Sa akin, amoy, yung E, amoy spicy siya. Amoy medyo tobacco na spicy.
Hindi tabako.
Ganun.
Matamis nga, tas tabako.
Hindi, may naamoy ako eh, na ganun. Tapos medyo spicy yung dulo ng scent niya.
Yun lang. Yung isa, ba't ayaw nyo?
Amoy fuckboy.
Ah, ang tapang.
Joke.
Ba, ang sharp ng...
So, hindi nyo gusto yan.
Hindi ko gusto.
Oh, hindi nyo gusto.
Ang sharp nung ano,
Okay.
Oo.
nung amoy.
So, dito sa dalawa, mas gusto nyo yung letter E.
Hmm.
Ba't gusto mo yung letter E?
Matamis siya. Tsaka gagamit ako ng Eros ulit. <laughs>
Parang ang taba ako sa camera. Sarap, ang daming manok.
Para sa akin na to. Mas mabango to.
Yan. Mas mabango yan.
Ano siya, parang mas malambot or mas, hindi malambot, mas sweet yung ano niya, yung amoy niya sa.
Rinig ka ba?
Ito may sharpness eh, kapag inamoy mo, parang feeling ko hindi maganda kapag masyado ng matagal. Pero ito, mas maganda yung atake ng amoy niya kapag dumaan. Oo, parang ano, mapapalingon ka rin sa bango niya.
Grade 1 to 10.
Ito, 9. Ito mga ano, 7.